Sa dilim ng krimen, sa lihim ng mga pangyayari, tatlong negosyante, meron bang naghihintay na linaw sa pagkakapatay? Ang kanilang kwento, isang palaisipan. Ano ang tunay na nangyari sa likod ng puting SUV? Hanggang saan aabot ang paghahanap ng katarungan? Handa ka na bang harapin ang misteryo ng Estancia Massacre? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa isang kaso kung saan pinatay ang tatlong magkakaibigan na negosyante. Ang Massacre sa Estancia.
Investigasyon sa pagpatay sa tatlo ka mga mag-abyan sa Estancia, Iloilo.
Partisipasyon sa mga suspect nga ginpasakaan sang kaso sa pagpatay sa tatlo ka mag-abyan sa Estancia, Iloilo, hindi mabuyagyag sang IPPO.
Isa sa mga napatay sa pagpangluthang sa Estancia nga si Mark Libao ginlubong na.
Si Chrysler Floyd Fernandez, JP Bosque at si Veronica Dizon, kilala sila sa kanilang tagumpay at diskarte sa buhay. Si JP, isinilang noong January 22, 1995, ay nagtapos sa Colegio de San Jose at nagpatuloy sa Tourism Management sa John B. Lacson Foundation, Maritime University. Sa murang edad, itinayo niya ang kanyang negosyo, ang MLKT, isang milk tea shop, at inilawak ito sa iba't ibang branches, pati na rin ang Kopi, isang negosyo ng ibang klase ng inumin. Kasama si Veronica ang kanyang long-term girlfriend na naging fiancé ni JP, pinalago nila ang kanilang mga negosyo at hindi lang si JP ang nagtatrabaho, kundi umakyat rin sila sa tagumpay ng magkasama. Habang ang kwento naman ni Floyd Fernandez na kasama rin sa istoryang ito ay lumipad sa London para makakuha ng experience at oportunidad at nakapagtapos ng degree sa marketing and business, co-owner ng sneaker bar sa England. Ang work-life balance niya ay ipinakita sa kanyang mga larawan sa iba't ibang bansa.
Ngunit noong September 14, 2022, nagbago ang lahat. Natagpuan sina JP at Floyd kasama ang isa pa nilang kaibigan na si Mark Clarence na kapwa negosyante na patay sa isang puting SUV. Ang insidente na ito ay nagdulot ng matinding pagkabahala sa komunidad. Bagamat may mga motibong isinasaalang-alang ang mga otoridad tulad ng pagnanakaw dahil sa dala ng mga biktima na 7 million cash o ang pagkakahilig ni JP sa online sabong at pagbabayad sa mga babae sa mga online dating, nagkaroon siya ng malaking utang sa isang lalaki na hindi binanggit kung sino at ang huling dahilan ay may mga tao na malapit sa kanila na mayroong galit o inggit na nararamdaman sa kanilang pagiging matagumpay na negosyante. Nananatili pa ring malabo ang resolusyon ng kaso. May ilang pangyayaring nagpakomplika sa kaso, tulad ng pagkakaroon ng maraming tama ng baril ngunit walang butas sa loob ng sasakyan. Si Jevron Parohinog, ang nagmamaneho ng SUV na kanilang kaibigan na tanging nakaligtas, ay nagbigay ng salaysay na nagdulot ng higit pang katanungan. Ang huling impormasyon kaugnay sa autopsy report at resulta ng luminal test nagdulot ng karagdagang pagdududa sa kredibilidad ni Parohinog. Gayon din, nawawala ang cellphone ni Parohinog na nagpapalakas sa suspetsa sa kanya. May mga hindi pa malinaw na bahagi sa kwento, tulad ng posibleng dahilan ng pagkakapatay at ang mga hindi maipaliwanag na pasa sa katawan ng mga biktima. Samantalang nagpapatuloy ang investigasyon, ang pamilya ng mga biktima at ang komunidad ay patuloy na naghihintay ng katarungan. Ang mga otoridad, kasama si Police Brigadier General Leo Francisco, ay nanghingi ng tulong para sa anumang karagdagang impormasyon na makakapagpabilis sa resolusyon ng kaso. Si Congressman Julian Baronda ay nananawagan rin na huwag hayaang maging cold case ang nangyaring trahedya. Hanggang ngayon, ang kaso ng pagpatay sa tatlong negosyante sa Iloilo ay nagdudulot ng malaking tanong at pag-aalala sa komunidad. Si Brigadier General Leo Francisco, pinuno ng mga pulis sa Iloilo, hindi nasiyahan sa pagbagal ng investigasyon. Sa isang interview noong October 14, 2022, ibinahagi niya ang pagkadismaya niya sa kakulangan ng update mula sa Estancia Police Station at Task Force Group Polibos 4. Inalis niya ang Chief of Police ng Estancia dahil sa mabagal na investigasyon. Sa kabila ng dagdag reward, walang malinaw na ebidensya. Ang NBI ay nagpadala ng ahente para sa parallel investigation, ngunit walang binibigay na affidavits. Pagkatapos ng reenactment, wala pang bagong impormasyon. Ang kaso laban sa 11 suspect ay binasura dahil sa kakulangan ng ebidensya, hindi pagsunod sa tamang proseso at walang malakas na motibo. Ang pamilya ng biktima ay nag-file ng motion for reconsideration, ngunit ito ay na-dismiss muli.
Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Estancia Massacre? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam.